Good morning po! For today's video, nandito kami sa Barangay Baybayin, sa aming barangay. Araw po ng Saturday ngayon, kaya nagki-clean up drive po kami. Kasama po namin ngayon ang samahan po ng Ang Barangay Kontra Dengue Brigade ng Barangay Baybayin para maglinis dito sa mga kanal at sa mga street po dito sa aming barangay. Ayan po, dahil nga ang ano po namin dito, ang aming pakay po talaga ay ang maglinis ng mga kanal dahil po nauuso na naman po ang sakit na dengue. Kaya ayan, linis-linis po ng mga kanal, medyo kaya para hindi po mapamugara ng mga kitikiti, yung mga stagnant water tulad itong mga kanal na kailangan dapat linisin. Ayan po. At ayan po ang aming kapitan na nagpuputol po ng mga sanga para hindi din masyadong malamok dahil pagka maraming puno ay malamok po talaga. Ayan. Ayan. Ayan na ang aming mga masisipag na member ng Abakada Brigade dito sa aming barangay.
Ay, Kapitana, good morning.
Ang daming ay! Abakada, ang barangay kontra dengue. Tayo ay magtulungan, linisin ang bahay at kapaligiran upang sakit ay maiwasan. Gawing dengue-free ang barangay. Ito po ang meaning ng Abakada. At ito po ang aming mga member ng Abakada Brigade, ang masisipag naming member. Ganda ni Normally, no? <laughs> Oo nga. Ayan, nagpuputol ng sanga dahil nga ang pagka mapupuno ay malamok para at least mabawasan ang pamugaran ng mga lamok. Ayan ang aming kapitan. Ayan po. Kagawad Boyet. Ayan, tulong. Ay, ayan, nahulog na sa kanal. Ayan, at iyan naman ay ilalagay namin sa tricycle para itapon naman po doon sa lugar na pwedeng pagtapunan ng mga sanga ng ano, ng mga puno, mga nabubulok na basura. <clears throat>
Bunutin mo na yung organ, pare pare. Ay, liga, dito ka naman daw.
Ayan, dahil sa dami din ng basura na naiipon dito sa mga kanal, ay tinatanggal na rin po ng aming mga member ng Abakada Brigade para malinis po ang kanal na ito. Ayan, sisipag po ng aming member. Kailangan talagang linisin ang mga kanal na to para hindi pamugaran ng mga lamok kasi stagnant water, hindi siya dumadaloy talaga. Kaya kailangan lang po malinis yung mga kanal, matanggal ang mga dumi o basura dito sa kanal. Lagay ko lang sa basurahan. Tumumba ka.
Sabi ko lang dapat nag-aalis na eh. Hindi pa tayo sa munisipyo.
Ay!
Ito naman pong mga sanga na to, dahil naka-ano na nga sa mga wire ng kuryente, kailangan talagang tanggalin. Ayan, ayan po ang nagpuputol ng mga sanga, ang aming kapitan. Sipag naming kapitan. Kasi kailangan talaga dahil nasa wire siya ng kuryente, masasabit yung mga puno na magsisilbi pang aksidente. Putol po. Binabawasan yung mga sanga ng puno. At ang mga member naman po ng ABKD Brigade ang siyang tagalinis at tagawalis sa mga nalalaglag na sanga.
Kulang sa alak, kaya ganda ng amoy.
Kaway-kaway! <laughs> Cheers kay Trexie! Yan, lilinisin na lang namin itong mga pinagputulan ng sanga dito sa kalsada at mga laglag sa kanal para hindi siya nakakalat.
Kapitan! Lagay ko muna ito doon.
Walang walis natin.
Ayun. Haligi ng ano, ng kubo.
Ayan, maganda yan pang ano natin.
Palit yun.
Alisin nila ang pala wala.
Oo, ini.
Ayun! Oh, ang ganda!
Ah, bumaba na.
Ang ganda nung ano.
High tension pala yan. Ha? Ito? High tension ito. Oo.
Kasama din namin ang aming isang kagawad dito sa aming barangay na naglilinis. Ayan na, nalinis na yung aming kanal dito. Nawalisan na rin yung mga naputol na sanga. Kailangan lang talagang linisin yung mga pinagputulan ng sanga na nahulog dito sa kanal para at least malinis. Pag alis namin, hindi siya nakakalat. Ayan, malinis na po ang aming kanal dito sa aming barangay. Dito lang po medyo maitim talaga yung tubig kanal dito. Kaya kailangan talaga lilinisin at para hindi pamugaran ng mga lamok. Usong-uso pa naman ngayon ang dengue. Ayan po mga kababe, mga kabarangay, at nalinis na po namin ang lugar dito. Yung mga pinagtabasan ng puno, nalinis na po namin. Ayan na. Malinis na rin po yung mga kanal na napaglabasan ng mga sanga ng ano, puno. Ayan, tinanggal na po namin. Winalis na rin po namin ang mga kalat at nilinis na rin po namin yung mga kanal. Kaya ayan, ayan po, at malinis na. Kaya kailangan maging dengue free po ang barangay. Linis-linis ng mga kanal kasama ang aming mga member. Ayan, malinis na po. Ito po ang aming merienda. Binili ni Ate Eden at ni Kuya Ramon ang nagmagandang loob sa aming magpamerienda. Oh. <laughs> Ayan. Oh. Kuya Ramon, kaway-kaway ka dyan.
Morning!
<laughs> Ayan. Nag-abala siya sa amin para sa merienda, sa aming mga
Para lang lumiwanag.
Naglilinis.
Magmerienda yung muna.
Bahala daw tayo, sabi ni Kuya Mon eh.
Merienda time.
Mababa lang. Bitik lang pa na.
Maganda nga, kagawad.
Ano nabili niya?
Sa Lazada. 300.
Ayun na.
Okay na. Kahit saan pwedeng, ano, normally kain ka na.
Kalabasan, no?
Anytime.
Kaya magpipiknik ka, dadala mo ka pwede.
Lalasing ka na.
Tsaka madali lang siyang ano.
Sembo.
Madali lang siyang bitbitin, magaan kasi.
Sa sulok ako nag-inom.
Kasama natin sa trip, ano? Para kahit sa